Hi guys! Today's video ay andito po ako sa Palayan. Or sa Bisaya nito guys, ang tawag namin ito ay basakan. Sa Tagalog is palayan. Yan. Ito po yung lugar sa amin guys na malapit sa aming bahay. Actually, andito ako banda kasi dito kami naglaba or naligo muna sa sapa na maliit. Yan. Yan yung sapa namin guys. Yan oh, maliit lang siya. Dati, daming tubig nito. Talon-talon pa kami niyan, no elementary days. Uy, si Madam ha. <laughs> Ay, ayan guys, puro green. Wala kang makikitang ibang kulay kundi green laang. May gabi dito sa gilid. Pwede ito magulay? Pwede magulay ang gabi? Yan, may gabi guys. May puno ng kawayan. May puno ng, hindi ko alam ang tawag ng puno nito. Tabi-tabi po. Nagpipicture lang po ako. Nagbibideo lang po. Yan. Good afternoon, everyone. Thank you for watching, guys.